Let's go, let's go.
Idol Blas, nandito na.
Let's go na naman. Oh, 2:00 na.
Wala akong vlog ngayon. Sila lang mo.
Na
Kasi mapamingwit mo.
Kasi,
late na, alauna dapat ang lakad.
Oo.
Na late ang aming master. Oh, master.
Hindi naman na si Idol Blas si Makwan yan. Masinop na kwan.
Let's go na guys. Ayan na ang aming mga...
pasensya na kayo ha. Kasi walang vlog muna ang Kuya Blas ngayon. At tinutopak pa yung cellphone natin, no?
Oh, yan, sa Idol Tanersz yan. Oh, yan. Kasama na naman ng grupo.
No, pasensya na kayo.
Yo!
Kasama na naman ng grupo.
Oh.
Suot ko yung damit na binigay ni Idol Jekad, oh, di ba? Eh, wala akong ano kuya.
Pare-pareho na tayong bambo ngayon, ha. Uniform na, ano.
Floater!
Yung floater ko. Hindi ako sanay na walang floater. Oh, ito yung bagong pamingwit natin, ah. Gamitin na natin siya ngayon. Huliin na natin yung sirena ron.
Oy, yung time natin, ha.
Ayan mga idol.
Oo, 5:30, di ba?
Kayong, ha?
5:30.
Wah! <laughs> Anak na.
Ayan ang mga pamingwit.
Oh, ayan yung swerte kong ano to. Buti na lang, ayan yung ginamit, oh. Marami nang nahuli ito eh.
Marami na rin pinakawalan. <laughs> Like, baka mo naman to. Oh, yan tayong
Ayan, natin.
talian lang natin ng
Binibidyo nga kita eh. Oh, ayan.
pasensya na kayo mga dudes kasi wala akong vlog ngayon. Sila lang muna, samahan ko lang sila kasi yung cellphone ko eh ano pa, under arrest pa.
Oh.
<laughs>
Under construction.
<laughs> Wala pa yung motolite. Hindi, nandiyan na yung motolite.
<laughs> Andiyan na yung motolite.
Nandiyan na yung motolite.
Nandiyan na yung motolite. <laughs>
Kaya lang tinopak pa ano mga dudes, hindi pa naiayos, hindi pa naikakabit.
Di pa naikakabit ni Tanersz TV.
Ayan, si Tanersz TV daw magkakabit.
<laughs> Bubuting-tingin natin guys, papipirmahin ko muna siya ng waiver.
So, ayun.
Pagka nasira, wala akong sagutin.
<laughs>
<laughs>
Wala daw siyang basul.
Bahala kayo dyan.
Sa'yo, Idol Jekad, may floater pa?
Oo, nandun.
Yung ginagamit ko dati, asan na kuya?
Ayan.
Pakita ko nga.
Yung ginagamit mo.
Yung gamit kong pamingwit.
Ginagamit yung pag-ibig.
Eto, meron na siyang manual na reel. Yung una kasi wala. Ganun lang siya.
Ito, yung ginagamit niya dati, oh.
Ayan.
Yan, oh. Naka-safety yan dito. Kasi, yung dati ko, sumabit na. May huli na kaagad.
Oh, mo, nahuli na oh. Magilas yung pamingwit na yan eh.
Oh. Ito yun, ito yun.
Oh, ayan.
Meron pa tayong pang sirena dyan.
Ngayon ito, meron na siyang ganyan, oh. Hindi ko alam kung paano gamitin to. Basta iwayway ko lahat na madamdamatin. Let's go na, let's go na.
Yun.
Larga na tayis.
Ayan, oh. Ay, mga dala kaming granada.
Ito ang area namin guys. Actually, itong area namin dyan sa likod niyan, ilog na yan. Yan, dyan sa may gawin na yan, ilog na yan, yung kabila niyan. Pero sa iba kami pumupunta. Maraming kalaban dito eh.
Wala akong dalang
Maraming kalaban na mimingwit.
Extra.
Nandito na tayo sa area guys.
Sige lang doon.
Bagong spot ni Idol Jcad. Yan, testingin natin dito ngayon guys. Siyempre, magkakasama na naman.
Ay, babae na Idol Tanner.
Dito na, kakasama na naman kaming tatlo. Ang tatlong kulokoy, magkakasama na naman mamingwit. Ayan, so samahan nyo kami guys. Samahan nyo kaming mamingwit ulit. Ayun oh. Yan, mga sumusuporta. Shout out sa inyo.
Mabit na naman ako. Lagi na lang sabit.
Ayan.
Bali, huwag lang ikaw ang sumabit para di magalit si Mickey.
Yeah. Oh, yan.
Ayan. Idol Lord, nandun na.
Resto muna tayo guys.
Ito pala ay bagong spot ni Idol Jcad, no, mga dudes. Kay Idol Jcad spot to. So testingin namin. Kasi napanood namin yung vlog niya eh. Hindi kami kasama, madaya siya.
Marami raw kumakagat dito sabi ko.
Marami daw kumakagat dito, pati lamok <laughs> kumakagat. <laughs> Ganon?
Kasul na lang yun.
Wak.
Uli ang ayungin. <coughs> Buena mano. Buena mano guys. Meron tayong buena mano. Ay. Maliit lang siya. <coughs> Okay na yan. <coughs> Yan, meron na tayong buena mano. Maliit. Lipat ko kayo guys.
Tawa.
Hindi.
Huli na yan. Oh, malaki yan ah.
Hindi.
Ito. Talo guys. Oh, nakadali oh.
Sana all.
Hinila niya, hinila niya, ganyan.
Yan, sure talagang huli, no?
Oh. Oo.
Grabe.
Talaga ang person niya, Douglas, pag ganito. Nakakainganyo. <laughs> Buti na lang, nandito si Master.
Laki oh, good size.
Size!
Ganda.
Size, ano ito?
Ganda. Yan na hinahanap mo, Kuya Blas.
Ha?
Yan na hinahanap mo. Yung ito.
Yung sa akin, pwede papakita.
Huli. Nakikita niyo ba? May kumakagat oh. Kita niyo ba? Huli. Ito naman.
Kita ng toyo. Oh, meron na naman guys. Maliit lang.
Ang galing! Ang galing!
Maliliit ang tilapi. Tilapi, tilapi. Yeah. Pang prito. Dito sa area na to guys, nakakatuwa kasi bawat lapag mo may kumakagat. Kaya lang, hirap silang hulihin. <laughs> Yan. Palit muna tayo ng pain. Yan. Kita nyo. Oh.
Ayun na.
Ayan na guys, may kumakagat. Para makita nyo guys. Ayan, oh. Ayan, zoom natin. So pag ganun ang kagat guys, maliliit lang. Pagka yung pitik-pitik na ganun, pinipitik-pitik lang niya, maliit lang siya na isda. Makagat kay Idol Jcad. Kitang-kita yung palutang niya, oh. Huli na yan. Pa. Ang ganda ng pwesto. Naglalaroan. <laughs> Binabatak-batak siguro niya, ano.
Kaya nga.
Kagat-kagat niya yung dulo ng ano yan. Ng pain, saan niya binabatak-batak.
Ka.
Ay baka? Ilang baka?
Ani.
Oo, dami. Ayan na, ayan na, ayan, huli yan.
Wala.
Huli pa rin. Bakit kaya? Daming kumakagat guys, pero walang huli. <laughs> Legit yung sabi ni Kuya Jcad. Ubos ang pain dito. Kuya Blas, nilayasan na naman kami. Namin alam kung saan nagpunta. Naghahanap ng spot yun eh. Pag ganitong walang huli dito sa pwesto namin, lalayas yun. Maghahanap ng pwestuhan. Tapos tatawagin na lang kami pagka nakahanap ng magandang pwesto. Pero ngayon, maikli lang ang oras namin kasi alas 2 na kami lumabas. Tapos kailangan namin sumibat ng 4:30. Kasi may lakad daw si Idol Blas.
Kaya dito lang kami sa malapit lumabas. Nakakatuwa naman dito kasi ano, maraming kumakagat. <laughs> Nakakatuwa tignan yung palutang mo na gumaganon-ganon, no? Kaya lang mga maliliit lang. Ayun nga pala, yung mga sumusuporta kay Kuya Blas, pasensya na daw kayo kasi hindi siya masyadong makasupport at yung cellphone niya ay nagloloko. Inorderan pa lang natin ng baterya, baka sakaling maayos natin guys. Tuloy-tuloy na yung support niya. Pero kasama natin siya ngayon.
Naglayas lang.
Oh, hindi siya nag-content ngayon, sumama lang. Kasi nga yung cellphone niya sira. <laughs> Ayun, meron na pa. Ayun, ayun na naman. Ayun guys, nakikita niyo ba? Kay Kuya anong Jcad. Oh. Nakakatuwa naman kasi makikita mo na ano eh, may kumakagat kaya lang ang hirap hulihin. <laughs> Ayun oh. Oh, ayun oh. Oh, yun oh. Oh. Oh, wala. <laughs>
Hindi man na mabawasan na.
Ilulubog lang guys. Legit. Legit yung sabi ni Kuya Blas, ay ni Kuya Blas, ni Idol Jcad, oh. Uubusin ang pain. <laughs> Uy, sayang yun ah.
Uy!
Oh. Ayan oh, oh. Huli. Ubos. <laughs> Ubos, hindi huli. Ay nako. Ayan guys, oh. Time is running out na para sa aming tatlo na naman. Ayan, huli ni Idol Blas, oh.
Quack! <laughs> Yan, mga idol, bugbog to. Bugbog na bugbog tong spot na to.
Oh, ayun, sabi ni Master.
So, nasubukan namin.
Ayan, si Master na.
At least,
Oh, ayan na.
Master na nagsabi.
naranasan namin, no? Kasi gusto ko siyang tignan. Kasi nung nag-vlog siya, gusto ko kasi maraming kumakagat. Pero, tinignan ko kanina, no? Inaikot ko naman siya mga dudes. Kaya lang eh, yon hindi maganda. Kasi bugbog na bugbog yung spot. Abangan nyo na lang yung mga vlog ko mga dudes, ano, kasi hindi ko pa na-upload kasi nga, quack, yung battery natin, natepok.
Oh. Yung lakad niyang mag-isa, marami siyang huli ron. Hindi niya may upload. Actually, dalawa yung nakaabang na. Hindi lang dalawa siguro yung nakaabang na content niya.
Dalawa, dalawa.
Kaya lang hindi niya may upload gawa nung yung cellphone niya eh, ano, nalobat yung motolite niya.
Tinip, natepok.
Ayan. Ayun, so mag-ending na tayo guys. Ang huli namin is tatlong tilapia.
Yung tilapia.
Isang tilapia, isang hito, no?
Isang hito. Oh, ayun, so legit.
At least, kahit paano mga dudes, hindi kami nasiro, no? Kaya lang,
Pwede na, good size ang dito
Oh.
hindi
natin.
Ayun, pakita natin para ano.
ganun kaganda. Oh?
Yan.
Ayan.
Ayungin.
<laughs> Kasya kay Idol.
Quack! Ito naman yung nag-iisang huli ko.
So ayun guys, maraming salamat ulit sa suporta nyo.
Salamat!
Salamat sa suporta nyo sa aming
Salamat. Wala akong vlog ngayon. Wala akong vlog kasi yung motolite ko sira pa.
salamat sa suporta nyo guys.
<laughs> Yan, mga dudes.
Huwag kayong magsasawa sa aming tatlo. Tanersz TV.
Kuya Blas, Mix TV at JCAD Unlimited. Ayun guys, hanggang sa susunod ulit. Maraming salamat. Bye-bye!